Okay guys, sasagutin natin to. So dalawang nagtatanong, anong gagawin, bakit hindi pa naglalandi, anong mga pamamaraan para maglandi. So ito guys, ilang beses ko na sinagot yung mga tanong na to. So paulit-ulit na lang yung <laughs> video. Pero ganun pa man, sasagutin ko pa rin. So paulit-ulit ko rin sinasagot. So huwag kayong magagalit kung paulit-ulit dahil kaysa naman hindi ko <laughs> sasagutin. So sasagutin natin guys, based of my experience, no, at based of my sa pamamaraan ko sa pag-aalaga. Meron kasing dumalaga guys, lalo-lalo na kapag nakailang crossbreed na, tapos ginawa mo pang inahin. So meron talagang inaabot ng 10 months pa nga tsaka maglandi. So kumbaga doon na po sa lahi yon. So kung pag mataas pa kasi ang dugo ng ano niyan, yung pagka-hybrid. So meron ngang mas maaga guys maglandi, 4 months, 5 months, 6 months naglalandi na kapag mataas pa yung hybrid, yung pagka-hybrid, F1 or GP, yung mga ganyan. Ang dali lang maglandi niyan. Yan, nakakasiguro ako kung bakit ang tagal maglandi niyan. Kung either hindi mo alam yung pinanggalingan yung lahi niyan or crossbreed ng iba't ibang lahi na yan. Kumbaga ilang beses na na-crossbreed yan. So ganun pa man, may pamamaraan tayo dyan. Pero subukan nyo lang to, yung pamamaraan ko. Una, purga. Pangalawa, magbigay kayo ng vitamin B complex. Pwede na yung 5 ml, Big Shine SP kasi gamit natin. Vitamins A, D, E, Injecab, 5 ml. Tapos i-diet mo po. Halimbawa, nagpakain ka ng 2 kilo a day. Gawin mo lang 1 kilo. Hanggat maaari, stressin mo. Yan.